Ay, umuulan!
Inabutan na kami ng isang napakalakas na ulan ni Warren sa gitna ng bundok. Pero never ko naramdaman ang hirap dahil alam ko sa sarili ko na may mga taong nag-iintay sa akin dito sa Bicol. Bawat kanto ay inaasahan ko na meron tao. Pero hindi sa ganitong weather condition dahil nagulat ako na ilang kilometro pa lang bago kami tumigil. Habang nakakaramdam na ako ng pagod at lamig at gusto ko nang tumigil dahil hindi ko na kaya. Ito ang nagpalakas sa akin.
Kahit naulan, nandyan kayo. Kanina ulo kami dito. Salamat ha, kahit naulan, nandyan kayo ha.
Sabi nila sa akin, kanina pa daw silang alas 10 nag-iintay. Ito yung palagi kong sinasabi na kapag sumuko tayo sa ride ay wala silang dadatnan. Akala ko, sila lang yung nag-iintay sa gitna ng bundok. Akala ko sila na yon pero may bumulaga pa sa akin. Sobrang dami pa pala. Lahat sila ay basang-basa na. Wala silang pakialam basta makita lang kami ang Evo All-Star. Hindi ko alam kung paano sila papasalamatan. Pati ako ay nasyak sa mga nangyari. Lahat sila ay nakangiti at tuwang-tuwa nung nakita tayo.
Thank you. Sticker, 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 sticker. Basa na kayo. Salamat, salamat ha. Ay, umuulan! Thank you, thank you, salamat, salamat ha, salamat ha. Thank you, thank you, thank you guys. Salamat, salamat po. Thank you, thank you, salamat, salamat ha. Thank you, thank you mga idol ha. Salamat ha. Thank you, thank you brother. Salamat po, salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat. Thank you, thank you. <laughs> Salamat po, tara. Salamat. Mga katagumpay oh. Andito tayo sa gitna ng bundok. Kilala pa rin ng mga tropa. Oh. Ilan gusto mo? Kasama kayo. 1, 2. Salamat, idol. Idol, salamat. So guys, andito kami ngayon sa gitna ng bundok. Magkakape-kape lang kami kasi ano eh, medyo naulanan kami, basang-basa yung ano namin. So guys, kape-kape muna kami guys. Let's go. Tapos syempre, cheesecake.
Baka naman.
Baka naman cheesecake.
Square.
Lemon square cheesecake.
Oh, meron na kayong ano.
Eh!
Masyado silang nagmamadali sa ride.
Yan.
Ito ang buhay.
Ganyan ang buhay probinsya. At saka kahit anong hirap ng daan, inulan, inaraw, oh, chill mo lang, di ba?
Eh!
Hindi mo kailangan magmadali.
Oh, magtsinelas ka, oh, yan. Palit tayong buko.
May buko pa.
Baka malaglagan ka dyan, Jay, ah.
Ah, hindi tayo malalaglagan. Ako nagtanim yan eh. Sir Mel, oh.
Ano ba hindi ako pinapayagan ni Isa kumain ng pansit canton?
Ngayon, pwede na.
<laughs> Pwede.
Tsaka dito, walang alukan. Kanya-kanya talaga dito.
Kanya-kanya kuha. Sa gitna, oh.
Kumuha ka kung gusto mo.
Uy, uy.
Alukan, kain na, kain na. Pero ayaw mo naman ipamigay.
Tinan mo, War.
Yung ganyan, oh.
Ayan, oh, ayan, oh.
Oy, kain na.
Uy.
Oh, tinan mo, tinan mo.
Kamusta ka, aking mahal? Uy. Uy. Makbong.